Okay guys, uh, welcome back. So meron na naman tayong uh, amplifier ngayon dito, ano? Pero yung amplifier nito ay ano lang naman, uh, magbibigay tayo ng konting review dito sa amplifier na to. Kasi may nabuksan na rin akong ganito pero hindi ko matandaan kung A. You know, Konzert uh, A B five zero two A. Yung laman nito guys ay uh, medyo uh, kakaiba rin. So tingnan nyo guys ha. Karamihan, isa lang yung hollow block. Ito dalawa na. Ayan oh. Dalawa na yung hollow block, matindi. Tapos ito, lumiit na. Yan, maliit na siya, no? Then dito, meron pang nakakatawa dito sa loob ng ampli niya. So maliit din yung ano niya, no? Yung capacitor niya. Mga siguro uno, one inches and, and a half siguro tong ano niya.
One and one fourth.
Ah, one and one fourth daw. So puro maliliit. Magkano bili mo dito kuya noon?
Kasama yan sa videoke.
Mura lang, may tatlong libo? Ay, wala.
O three five.
three five. Naku, parang yung ano na yun ah, yung mas malaki dito. Na-scam ka nito. Pero matagal naman na, nagamit mo ng matagal, sulit naman na siguro. So ito ipapakita ko sa inyo yung uh, ampli na to. Tumutunog na siya eh. Papakita muna natin. Copyright ba yung tugtog natin? So mamaya na yung tugtog guys. Ah, papakita ko sa inyo yung kakaiba dito, ano. So patayin ko muna. Ito guys, oh, tingnan nyo maigi. Yung power niya magkakaiba. Ayan oh. Merong uh, merong maliit, merong malaki. Yan, nakikita nyo yan ha. Legit yan na nakalagay, hindi namin nilagay yan ha. Then tingnan nyo dito sa kabila. Baka kasi makabili kayo ng ganito. At silipin nyo guys, may butas naman to sa ano eh, ilalim eh, ganito oh.
Pag magkaiba na yung power, ah.
Ah. Pag bibili kayo ng ampli na gusto nyo ng legit, huwag yung ganito no. Pag sinilip nyo yan, yan oh. Silip nyo, maliit yung transformer. Nako, mag-isip-isip na kayo kung bibili nyo pa sa presyong three thousand to, no? Kasi merong kapresyo nun, ah, mas malaki yung laman. Ito, maliit. Ewan ko bakit maliit ang nilagay dito. So, dito makikita nyo naman, yung hinang niya, merong hindi nakahinang nasa gitna. Yan o, dalawa. Then dito rin, oh, hindi rin nakahinang, oh. Pansin nyo to, oh. Yan, oh, tinanggal ko, oh. Yung dalawang malaki yan. Yan, oh, to. Papakita natin. So, kamangha-mangha yung design na to. So, baklasin mo nga kay Edward, itong dalawa.
Silipin natin tong ito.
Ito, to, to, dalawa. Oh. Pansin nyo to, oh. Ito lang ang legit dyan. Itong dalawa is kakaiba. Tingnan natin.
Mabubulaga kayo dyan.
Ito, bigyan mo ako kay Edward ng transistor na yun, oh. Yun, oh. Yun, yun. Yun, yun, yung original. Ayun, oh. Yan, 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 yan. So, yung nakikita nyo dito, Ayan oh. Ayan ang kamukha, di ba? Kamukha oh. Madilim tayo eh. Yan ang kamukha ngayon. Tatanggalin niya yung isa. So nandito yan ha. Ito yung legit. Yan, tanggalin niyo kay Edward yung isa.
Oh.
Ayan na, ayan na, tinatanggal na. Mahinang pa ba yan?
Ayun. Oo.
Yung sa gitna lang, no? So tanggal, tanggalin mo na.
Oo, ayan ah.
Tatanggalin ni Kuya Edward. Baka kilala nyo to. <laughs> Baka may nanonood dito sa Manila na nakakilala dito. Lagalag to eh. Okay, ito tingnan nyo oh. Malinaw ba dito? Ayan oh. Ang cute. Plastic lang yung laman. Anak ng tokwa. May ganito pala. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong ano, nakalagay sa ampli. Ang laman niya plastic. Ayan oh.
Kamukha nito.
Kamukha nung original. <laughs>
Pero pagdating sa kabila,
Yung kabila. Oh, wala na oh. Plastic yung laman. Anak ng toko, laruan. So, mura lang siguro to sa original price niya. Nung dumating siguro dito sa province namin, eh medyo mahal ang patong siguro. I think siguro mga dalawang libo lang to sa Manila. Okay, so yan lang guys ha. Tinu-, pinakita ko lang sa inyo yung uh, kakaiba dito sa ampli na to, no? Uh, sana makabili rin kayo ng ganito para ma-experience niyo yung kakaiba sa ganitong ampli na to. Although maganda rin ang tunog nito guys. Hindi kayo mapapaya sa tunog nito. Yung ano nga lang, medyo mahina siya. Baka kargahan nyo ng kargahan. Uh, baka masunugan kayo ng transformer, no? Okay. So patutunugin niya na lang guys. Pause ko muna dito guys, no? Patunugin niya muna. Okay guys, alamin muna natin yung laman ng mga to, no?
curious lang.
Curious lang daw yung kasama kung anong laman ba nito, no? So, babasagin niya yung laman niyan. Ano ba laman niyan? Tingnan natin kung anong laman. Matigas guys, matigas na plastic.
Plastic nga.
Ayun, oh. Hmm. Yan, binabasag na guys. Tingnan natin kung anong laman. So, kung bakit hindi siya hinihinang doon, no? Kasi may rason yun kung pag hininang mo, yari na. Ayun, oh. <laughs> Lumalabas na. Sige, dahan-dahan. Okay. Yan na, lumalabas na. Tingnan natin. Sige, tanggalin mo pa lahat. So, ito yan guys, ha. Binitak niya ito, no. Ayan yan, ha. So, ito na yung laman, oh. <laughs> Ayan na yung laman, oh. Pag hininang mo yan doon, sabog na. <laughs> Plastic na may bakal, ah. Lata pala. Walang iya. Very good, no. So, hanggang dito na lang guys muna, ano, at mag-testing na tayo.
Okay guys, so testing natin yung tunog niya ngayon, no? So tinanggal na natin yung mga ekstrang pyesa doon, you know? Pinagtanggalan natin. So ito na sila, oh, mga laruan. So tumutunog na siya. Wala lang uh, speaker ba? Meron ba? Ayun, meron, no? Maliit. Ayun. So okay na.
Neodyme ang speaker niya. Oh.
Oh, neodyme yan. Okay, so tingnan nyo, tumutunog yan. So ito yung mga extra niya guys, oh. <laughs> Ang galing. Tinanggal ko na guys kasi plano nung may-ari, ah, dagdagan yan kung ano, kaso hindi niya nadala yung pyesa.
Dagdagan na lang.
So kung dadagdagan, hindi mo na kailangan tanggalin to, ilalagay mo na lang yung mga pyesa niya doon, no. So okay na to guys. So very good na to. So naging sira nito, simple lang naman kaya hindi na natin vlog. O konting linis na lang to, tapos na to. Okay guys, ah, maraming salamat dun sa mga nanood, no. Ah, hanggang sa muli. Peace out.
Bawat bata may tanong.
Ba't ganito? Ba't ganon?
Hayaang buksan ang isipan.
Sa science o agham,
Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya. Buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist. Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya. Kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan.
Sa daigdig ng agham, tuklasin ang kaalaman. Halina't lumipad sa daigdig ng isipan.
Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya. Buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist. Tayo na sa Sineskwela, tuklasin natin ang siyensya, kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan. Kaya habang maaga,
Mag-aral ng siyensya sa teknolohiya,
ang buhay ay gaganda. Tayo na sa Sineskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip. Tayo'y likas na scientist. Tayo na sa Sineskwela, tuklasin natin ang siyensya, kinabukasan ng ating bayan. Sigurado.